Eto na naman ako at samahan niyo ako sa aking bagong natuklasan. Nasa bayan, Marikina City ako.
Dahil
Dahil meron na naman ako natuklasan at nadaanan na nagtitinda ng bibingkang galapong.
nap
Napaka-authentic at rare na daw nitong bibingkang galapong nila. Dahil sa tagal na nilang gumagawa, dito nyo lang po yan matatagpuan sa Ines Variety Store. Meron silang apat na klaseng itinitinda na bibingka.
mer mer
Merong bibingkang malagkit with munggo, bibingkang kasaba, meron din silang bibingkang galapong, ang kanilang bibingkang kakanin.
bibing mer matagal
Tagal nang gumagawa ng bibingka itong si Nanay Ines.
minana
Nana niya pa daw sa kanyang mga magulang ang paggawa nitong bibingka.
kaya
Kaya siguradong sigurado ako na na-perfect na nilang masarap na paggawa ng bibingka.
legend
Legendary na talaga itong bibingka ni Nanay Ines dito sa Marikina.
kaya
Umorder ako at para matikman ang apat na klaseng bibingka ni Nanay Ines.
nap
Napakamura din ito dahil sa halagang ten pesos lang per slice.
kaya
Kaya nananakam na ako at gusto ko nang tikman ang masarap na bibingka ng Nanay Ines. Iba talaga itong bibingka ng Nanay Ines.
iba malala
Malalasahan mo talaga yung pagka-authentic at rare ng kanilang bibingka. Yung kapag natikman mo ay masasabi mong parang gawa ito ng aking lola.
ka na
Hindi talaga tinipid sa mga ingredients. Ang texture ng bibingka nila ay napakalambot.
ang bot
Malalasahan mo din ang gata at ang butter na nilagay nila dito.
kaya
Kaya highly recommended ko talaga itong bibingka ng Nanay Ines. Iba talaga sa panlasa kapag natikman mo ang masasarap na bibingka.
iba
Yung talagang malalaman mo na legendary bibingka dahil sa tagal na nilang gumagawa.
ka ka kaya
Kaya na perfect na nila ang masarap na lasa ng bibingka. Kaya kung gusto nyong matikman ang legendary at masarap na bibingka, after nyong mamalengke dito sa bayan ng Marikina, pasyalan nyo ang Ines Variety Store dahil dito nyo lang matitikman ang authentic at rare na bibingka.
kaya after ay dahil o.
Paano mga karepaps, kita-kits na lang tayo sa Ines Variety Store.